Magandang gabi po sa inyong lahat, mga idol. Andito po ako ngayon sa Bisig, o Bangay. Kasi malakas ang ulan kaninang hapon kaya may malakas na baha. Nag-aabang po kami dito, mga idol, ng mga isda na makukuha dito sa Bisig o Bangay. Mga idol. Yan. Idol. Yan. Okay. Yan. Yan po mga kasili, mga idol, ang tinatawag na ambulog. Yan po ang season ngayon, mga idol, mga ganyang kalaki na kasili. Yan, may huli naman, mga idol, oh. Okay. Yan, kasili na, mga idol, oh. Yan, kasili. Yan, huli. Okay. Marami na, mga idol. Hindi po namin na video yung ibang nakuha na kasili. Marami na po silang nakuha. Sayang, hindi ko nakuha ng video yung mga una nilang nakuha kasili. Ayan. Ayan, may kasili pa, mga idol, oh. Okay. Kasili. Yan. Huli. Jackpot, mga idol, jackpot. Kasili naman, mga idol. Ngayon na po ako nakapunta dito, mga idol, mga 10:30 na po ng gabi. Yan, marami na po silang nakuha, mga idol, mga kasili. Yan. Yan. Saka nandun naman, mga idol, sa isang sako. Marami na po yan, mga idol. Mga kasili na ambulog. Season po kasi ngayon, mga idol, sa buwan ng Mayo, itong ganito kalaki na mga kasili, mga ambulog. Ito po ang season ngayon. Yan. Soy, pukara sa soy. Yan, idol. Ayo, ayo, ayo. Yan, ganyan, idol. Saka may dalapakan, mga idol.
Gamay.
Sobrang, sobrang laki na dalapakan, mga idol. Dalapakan o dampingan. Ah, grabe. Sobrang dami, mga idol. Jackpot, mga idol. Ito po ang season ngayon, mga idol. Mga ganito kalaki na mga kasili. Tinatawag po dito sa amin na ambulog. Balik susunod.